So, ito naman ang kanyang collection ng I Ds. Ito, saan to?
Saan yan? Daw?
Hindi ko naman mabasa. Wala namang ano.
Sa Baladiya ata to.
Oh, dalawa.
Hmm. Ito na expiration.
Ano, expiration.
Yan. N B I.
Ito,
Yung nauso pa ang N B I card.
clearance renewal. Clearance? N B I? Oo, N B I.
Sinadya ko yan. Mahal yan. Pero nagpasadya talaga ako. Magkaroon lang ako ng I D ng N B I.
Yung ganito. Ang dami niyang I D, guys, actually. B D O.
Savings. First savings. Inubos niya.
Hoy, hindi ko inubos. Ito.
Tama. Resident I D ng Saudi.
Wala na to?
Wala na. Expire na.
Ah, expired na to. Ito. Made Golf.
Insurance card.
Insurance.
Insurance card.
Lahat, ang dami niyang ganito. Oh, mayroon pa sa superstores.
Sarawat. Discount card.
Discount card. May mga... Ito.
Insurance card din. Sa Bupa.
Insurance. Dami niya. Visa. Wala na to.
Sa ano yan?
Ma- mga expired na talaga to siya. Tinatago niya lang. Gilligan's.
Ay, pag-ibig to.
So, ito.
Ano? Pag-ibig yan.
Wala na rin naman to.
Pag-ibig. Oh, ano ka? Active pa yan.
Pag-ibig. Hey, pwede ka mag-loan doon. Ito yung Gilligan's. Gilligan's Days. Kitchen Crew. Mm. Dito kami nag-meet.
Yak.
Yak. <laughs> National...
College.
Hmm, hindi na maklaro.
Yes.
Hindi na maklaro.
College I D. Fourth year.
National College of Science and Technology.
Fourth year na ata ako dyan.
Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management. Hmm, di ba? Ano to? N C S T? Saan to?
Cavite.
Ah, Cavite. Okay, N C S T. Ah, ito. Dasmariñas, Cavite. Ito.
Saan yan? Sa remittance I D.
Remittance.
Yes.
Ito. Quick Pay.
Yan.
Remittance.
Hindi. Sa ano yan? Card ko yan sa Saudi. Sa Jeddah pa ako.
Ah, okay. O, sa Jeddah pa. Yan sa...
Ano to?
Grabe naman. Parang selfie naman yan.
Ano ba to?
Ewan ko. Hindi ko naman mabasa.
Hindi ko na matandaan to.
Parang naka-selfie lang.
Oldest high, oldest I D.
Eto.
Yes. High school.
Oh.
Shout out fourth year Romas.
High school to.
Lahat ng kaklase ko ng fourth year.
Grabe talaga pala yung ano mo, kilay mo dito tayo. Oh, sa lubong talaga, oh. Fourth year Roma.
Yes.
Yes.
Principal, oh, di ba? Ano to, Licio?
Liceo.
Ah, Liceo de San Lorenzo, Santa Maria, Bulacan. School year two thousand four two thousand five. Fourth year.
Tagal na yun.
Ayan, shout out sa mga classmates niya, guys. Kung sino pa yung mga classmate niya ng fourth year, comment lang po.
Malamang wala na silang I D. Ako na lang meron.
Oh, ayan, lapagan daw po ng I D ng fourth year, guys. Fourth year Roma. School year two thousand four two thousand five, kung meron pa kayo. Siya meron pa, oh.
Siyempre.
Eto, ay pag-ibig to.
Pag-ibig S S.
Pag-ibig, oh.
Hindi, S S yan. Ah,
Ah, pag-ibig nga. Oh.
pag-ibig yan. Nag-loan na ako dyan.
Oh. Nag-loan ka na? Mag-loan tayo ulit.
Wala na akong ano.
Wala na kasi ano, tin.
Yan, ano yan?
Tin niya. Tin!
B I R.
Hoy, kailangan to. May expiration ba? Ay, wala.
Wala expiration yan buo.
Kailangan natin to para sa ano mo, para sa sa kanyang Facebook. Oh, ito, PhilHealth. Oh, di ba? Hmm. Postal I D.
Meron ka niyan?
Wala.
Ako meron.
Wala akong postal.
Lahat ng government I Ds nangunguha ako.
Wala.
Sinasadya ko mag-apply para magkaroon lang ako ng I D.
Wala akong postal. Kasi nag-ano kami dati, tapos sarado, wala sila. Health card. Sa Maynila, pag nag-a-apply ka, ganito, meron kayong mga ganito.
Oh, meron ka niyan.
Meron ako. Pero hindi ko alam kung nasa, nandyan yun.
Nasa?
Meron ako niyan.
Oh.
Eto din, tenant.
Yan yung fireworks ano sa M O A. Kailangan mo magkaroon yan ng I D para mapasok ka.
Tapos yung kanyang in case of emergency si Ate Marge. O, di ba? Ang dami niya. Collection. Nandito lahat.
Meron pa isa dyan I D ah, malaki.
Meron pa? Oh.
Saan yung malaking I D?
Wait lang. Excited ka masyado.
Huwag mo paghiwa-hiwalayin.
Hoy, wala yan dito. Oh. Oh. Wala na.
Nandun sa loob, sa labas yun.
Ito, passport niya. Ito yung, wala na ng passport na to. May butas na yan eh. Dito yan.
Meron pa I D dyan, malaki.
Nilabas ko to ha. Wala to. Oh. Tapos, pinag-ano pa ako. Tanggalin nga natin to. Teka lang. Wala nga. Tapos, pag anuhin mo ko, baka dito. Eto. Eto naman is mga files niya. Mga important documents. Wala kaya ako makikita dito? Basig may nakasilip, may nakaano eh.
Wala.
Mga important documents niya. De, baka may nakaano, may naka-attach ba, may nakasilip. Kasi ganyan yan siya nung una. May mga pinagsisilip, pinaglalagay siya sa mga in-between eh.
Hanap ka ng pera, wala ng pera dyan, naubos mo na.
Hindi. Yung mga in-between, in-between niya. May mga ganyan yan siya.
Kinuha mo na lahat ng pera, maghanap ka pa.
I hate this.
Excuse me, hindi ko kinuha ang pera. Binigay po niya.
Wala akong choice.
Hmm, siyempre, asawa. Ganon talaga.
Kaya kayo huwag kayong mag-asawa.
Ganon talaga pag-asawa. Pero syempre, wala din naman sa akin.
Hawakan niyo, hawakan niyo yung pera niyo.
Alam naman niya kung ano yung mga, alam niya yung mga lumalabas na pera.
Huwag kayong magbigay ng pera sa mga asawa niyo. Huwag na kayo mag- mag-asawa, promise. Sasakit ulo niyo.
Sumakit ba ulo mo?
Sobra.
<laughs> So, ito na tayo sa isang, ito yung last na ano niya. Tingnan natin to. Dito ako nakakita dati. Dito ako nakakita. So, titignan natin.
Oh, makita mo.
Ito na lang. Bakit may ano to? Color coding?
Yes. Sa ano yan dito sa division sa
For what? Ah, okay. Cesario Liansha. Lianza, kitchen member. Ayan, oh.
yeah, event namin sa Saudi. Sa Goa ay sa football.
Char. Football. Diyan yan. Huwag mong anuhin. Ito, card. Sa bus.
Sa bus. <laughs>
Bus card. Sa Saudi. Mawarid.
Insurance.
Insurance.
Hindi ko nagamit yung insurance card ko.
Sa Saudi.
Buti na lang. Ba't nahiwalay yan?
Hala, wag tong anuhin. Oh, pinakaano pa naman to.
S S. Akin na ba?
Humid to. Importante yan. Ilagay mo yan sa isang ano.
S S.
Wag dyan tayo. Ilagay mo.
Dito lahat ng I D ko magkasama, hiwa-hiwalay mo pa.
Ilagay mo sa wallet kasi importante yan.
Ba't ko ilalagay sa wallet?
Ilagay mo sa, sa ano muna, sa passport, importante yan. Sinasabi ko sa'yo, pinaka-importanteng I D yan dito ngayon kasi wala kang national. Wala kang national. Ano sa to? E-remittance. Ito, bus card, remittance, insurance, departure card. Oh, panglagay na.
Alam mo yung sasakay ka ng eroplano, kung ano na ipapapil up sa'yo, departure card, mga ganyan. Tapos di naman nila gagamitin.
Kasi nga naka-record na yan doon.
Nagpipil up ka, wala naman silbi.
Injust, remittance. Injust.
Useless. I hate this.
Hmm. Cesario Lianza, resident.
Ay, hindi ko pa pala na ano to. Ay, yung ano.
Walang ano. Teka lang. Ay, dito to.
Dito yan.
Kasi contact person case of emergency, Leonie Lianza.
Yan, kapala mo nga. Kinuha ang apelyido ko.
Ako yun. Lianza. Ako yun.
Who are you?
Leonie Lianza, ako yun.
Sawa bakit?
Yes, asawa.
Who told you that?
The I D. <laughs> So, ito yung kanyang mga workers information. May mga in-between. Malay mo, may, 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 may pictures pala akong makikita dito. Yung mga, yung mga hindi dapat. Ito is pre-departure, may seminar. Ah, ano ba tawag ito?
Pidos.
Yun.
Wala ka nito kasi hindi ka nakaranas mag ano.
Wala ako ngayon, syempre. Ito yung kanya.
Pidos.
Oh, meron siya mga ganyan.
I have pidos.
Yes, you have.
Tatago nyo to kasi kailangan to.
Card. Meron pa siyang ganito.
Stop House International Resources Corporation.
Actually, ah, Fifth Mansari pala namin. Nagbigay ako sa kanya ng card. Happy Fifth Mansari, sweetheart.
Kapal.
Thank you for always there for me, the care and for the unconditional love that you gave.
Yak. Yak.
I will always here for you no matter what. I do love you, sweetheart, and I will always do.
Yak. Yak.
<laughs> It's uh, uh, October twenty-sixth, two thousand fourteen. Hmm. October sixth, two thousand fourteen. Fifth monthsary?
Matagal pala yun.
Oh, two thousand fourteen. It's been nine years. Nine years na siya.
Nine years na.
Yes, nine years na tayo naglolokohan. Yes.
Kailan mag-end yun?
Ha? Depende. Aha.
O W A.
Owa.
Bayad ng O W A. Tapos wala naman binibigay ang Pinas pag nag-exit ka. Dapat binibigyan ng ano, pag nag-exit nga kasi exit eh, dapat may benefits na nakukuha ang O F W.
Talaga. Talaga? Question mark pa rin. Talaga.
Yeah, laki-laki ng remittance namin eh.
Talaga? Health and safety. Oh, diba?
May, may mga pera ata yan.
Sino ba nag-unboxing? Ako, ikaw. <laughs>
May pera yan eh. Alam ko nakasingit-singit.
Baka may makita. Oo. Mamaya na yung mga ano. Mamaya na yung may mga pera-pera involved money. Kasi, hiwalay yan.
Hmm, pera bilis.
Kasi nga, hiwalayin, hiwalay dapat kasi may hiwalayan, di ba? Ito, wala na to. Mga ano to.
Huwag mo pagtatapon yung mga ano ko dyan.
No! I didn't.
I always keep what's important in my documents.
Yes, I know.
All important things,
<clears throat>
keep it.
Yes, I know.
Ano kaya ang susunod kong I Ds? Sinongolekta po ako ng mga I D ko. Para pag magkaanak ako, sana lang.
Sana lang. Meron siyang San Lorenzo na certificate.
Bidaw, diploma ko ba ba?
Ah, diploma. Sige, call.
Hmm? Shout out high schools. I have my diploma.
<clears throat>
Birth certificate.
Birth certificate.
Ay, hindi ko pala ito na paano, no? Dapat ipa-print ko to.
Oo. Cesario Cañete Lianza Junior Oh, diba?
Kurso ng pasi-, ano?
Grabe naman yung Cesario mo.
Secondary.
Cesar, ganyan talaga yung spell. Gonyor?
Yes. Ay, ano to?
Canete?
Baladiya to.
Ganyan talaga yung spelling?
Ito yung certificate ko sa Baladiya.
Oo. Tapos ganyan talaga yung spelling call?
Alam mo sa Saudi, wala silang pakialam sa spelling.
Yun lang din talaga.
They don't care about your spelling.
Kani wala ni mga ano?
Dito lang naman sa Pilipinas, napaka-arte.
Oo. Big deal lahat.
Ewan ko ba itong Pilipinas na to? Kaya hindi umunlad-unlad.
Shh.
Daming arte, daming arte.
Wala.
It's just not.
Minsan nga, tawag pa sa pangalan ko, si Cario. O, di ba? I don't care.
Oh.
And they don't care.
Ito. Mga ano na to.
Sarap pala to.
Tatry.
Ryan, sarap siya, best. Masarap siya.
<coughs> Huwag lang ipalabas sa ilong kasi maano talaga siya. Mabango siya, masarap siya, pero
Mataas ang menthol content niya.
yeah.
Jollibee.
Jollibee. Ah, nagtrabaho din siya sa Jollibee.
Award ko yan sa Jollibee.
Uh, for having completed the certification requirements in four-step ap- approach sa frying.
Training. Training sa fry.
Hmm.
Ako yung nagtitraining pag may bago sa fry station.
Ano siya, nag-Jollibee din po siya. Ah, uh, high college.
Shout out Jollibees!
College yan siya.
Jollibees, how are you?
Yeah. Jollibee. Sa Jollibee, nagtrabaho siya ng Jollibee. Na, yung nag-aral ka pa, di ba? College?
Yes. Yan.
Working, working student.
Ano yan?
This is a certification sa Gilligan. So, nag-Gilligan's din po siya.
Hindi yan si Gilligan. Ay, si Gilligan siya.
Yes, sa Gilligan's. Doon kami nag... Our story begins in Gilligan's. Yeah.
And we end in Gilligan also.
No. Kasi hindi na kami nag-Gilligan's. Grabe. Certif- uh, experience certificate whom it may concern, Filipino National. General Manager, adil, ano to?
Certificate ko sa Jeddah.
Service duration niya.
Sous chef. Ganda ng certificate ko na to.
Nakaano pa?
Sous chef ako dito. With Cast and Crew Cafe as sous chef.
Alam mo, S S S.
From March twenty fifteen to May two thousand.
Alam mo na ano talaga. Dum- naiwan siya sa ano ko. Baka, you mean this. Eh, balik mo na yun dito. Pinagtatanggal mo man yan. Eto.
Balik mo. Wala nang pera yan. Inubos mo na nga.
No. Hindi ito. Parang may, alam mo sa lahat ng files na parang may kulang.
Ano?
Nasaan ang marriage certificate natin?
Wala man akong dala.
May pinadala ako sa'yo isa.
Wala akong dala, promise. Wala, wala akong dala. Dapat dadalhin mo yun sa Dubai.
Di ba may pinadala ako sa'yo?
Wala, wala. Wala akong dala. Kasi kung may dala ako, nandyan yun. Wala akong dala kasi dapat dadalhin mo yun sa Dubai.
Or pinang...
Di ba? Mag, mag, susunod ako dapat sa Dubai. Kailangan mo magdala ng marriage certificate.
Ay, or, hmm? Pinadala.
Kung umalis ako, wala ka pang nakukuha, oy.
Ay, oo.
Nag-request lang kayo dito.
Oo nga pala.
What the heck?
Di ba sabi mo kukuha ka sa Manila?
Hindi na ako nakakuha na sa Manila.
Tayo nga kumuha nun ni, ano ni, di, di ba?
Oh, kami pala kumuha dito. Naalala ko. Kasi hanapin ko talaga kung nasan. Kasi yun lang yung files na wala dito. Sa dami ng kinolekta mo, yun ang wala, wala ka.
Bakit ikaw meron?
Meron.
Pwede ikaw meron. Hindi wow.
Kasi nga, di ba kumuha na ako?
Yan, collection ko yan ng tickets.
Pati tickets?
Yes.
Eh, nabubura man yan ang ticket.
Nangongolekta po ako ng ticket.
Nabubura yung mga ticket.
Ito, I remember this one. Ito po yung voters certificate ko.